Huli amigo, hola, hola. Ah, kumusta kayo? Ah, bumabiyahe kami ng Highway forty going north, papunta ng Grand Prairie, Alberta. Highway na ito ay salubungan. Ayan, nakikita nyo naman yung uh, divider, yung uh, broken dotted line sa gitna. Ah, yan ang separation ng, uh, ng linya. Medyo makitid dito at uh, at medyo maganda naman yung weather. Maganda na sa amin yan. one degree weather ngayon. Uh, pero nag-i-snow. At ang highway speed limit ay one hundred kilometers an hour. Maganda at hindi naman madulas. Uh, katamtaman lang na weather. Uh, salamat nga pala sa mga nagkupkop sa akin sa Edson, Alberta. Masayang weekend at uh, masyadong nakapag-reset na naman tayo ng ating uh, isang linggong trabaho. At uh, panibagong uh, pakikipagsapalaran ulit. Bukas naman ay day off pa rin tayo hanggang Lunes, hanggang mar hanggang Lunes ang day off. So Martes, papasok na naman at makikipagsapalaran na naman tayo sa ating uh, uh, livelihood. May ang livelihood natin ay kailangan natin gawing uh, ikalawang prioridad uh, sa ating buhay. Una ay marami tayong mga prioridad. Prioridad natin ang ating uh, pamilya, pangalawa yung ating trabaho, at uh, palagi nating isama ang ating Panginoon sa ating pang-araw-araw na buhay. Magdasal bago matulog, magdasal bago kumain, magdasal bago maglakbay, magdasal palaging tumawag ng gabay at panalangin. Palaging ihingi ng tawad ang mga kalabisan natin na ginagawa sa ating kapwa, sa ating sarili, dahil alam naman natin ang bawal ang sobra. Yung lahat ng sobra nating ginagawa, bawal ayon sa kautusan ni Lord. Yan. So, bumabiyahe kami at uh, siyempre, hindi natin kasama yung ating uh, asawa ngayon. Ang kasama ko ay si O J Blair at si Ian Patrick na nagkakamera sa atin ngayon. So, excited kaming uuwi at sana ay gabayan kami, siyempre, ni Lord at uh, makita ang aming mga kasambahay. Napakasarap sa pakiramdam na tayo ay nag-reset. Hindi lang pwedeng sumama ang iba pa nating kasambahay dahil sila ay okupado sa kanilang mga responsibilidad din sa trabaho. So, ang bubuksan kong topic ngayon ay ang uh, pakikipagsapalaran uh, ulit dito sa abroad. Ano ba yung mga kailangan nating uh, bigyan ng pansin kapag tayo ay uh, uh, baguhan dito sa pangingibang bansa? Ano ba yung mga dapat nating uh, i-adjust sa ating sarili gaya ng aking uh, naunang mga topic? Napakasimple lang ng uh, may advice ko. Kung hingin nyo ang aking opinion, yun naman ay sa akin lang at ini-apply ko naman yun sa aking sarili. Ah, planuhin nyong mabuti. Ano ba yung gusto nyong direksyon? Ano ba yung gusto nyong uh, maabot? Ano ba yung gusto nyong uh, mangyari sa buhay nyo? Bakit ba kayo nag-abroad? Ano ba yung inyong purpose? Ano ba yung gusto nyong uh, patunayan sa sarili nyo? Patura- patunayan sa iba? At uh, speaking of patunayan sa iba, wala naman tayong dapat patunayan sa iba. Gawin mo lang yung makabubuti sa iyo, sarili. Gawin mo lang yung alam mo na makakatulong sa iyong self-improvement, sa pamilya mo. Gawin mo, wag mong iasa sa iisipin ng iba ang lahat ng mga desisyon na kesyo. Paano ang iisipin nila? Hindi ganon. Sa akin, bilang ako, hindi ako, hindi ako nag-iisip ng sasabihin ng iba, iisipin ng iba. Dumidiskarte ako ayon sa kagustuhan ko, ayon sa kakayahan ko, at hindi depende sa ibang tao. So, yun lang ako. Huwag niyo akong um, huhusgahan sa aking uh, pananaw sa buhay na ganon. So, ano bang mga kailangan mo? So, ang, ang aking masasabi lang, kapag nag-uumpisa ka, ayusin mo. Uh, may sineset ka na goal, may sineset ka na mga priority. Uh, sasahod tayo, magkakaroon tayo ng magandang trabaho. Ano ba yung priority mo? Priority mo ba yung uh, bumili ng mga uh, luxurious na mga bagay para sa sarili mo? Prioridad mo pa yung uh, pamilya mo sa Pilipinas na nag na nangangailangan ng iyong uh, mga ng karagdagang kita at tulong sa kanila para makapag-aral? Prioridad mo bang magkaroon ka ng pamilya kung ikaw ay single? Prioridad mo bang uh, mag-impok para sa pag-aaral ng iyong mga anak balang araw. Ano ba yung mga priority mo? Yun ang masasabi ko. Kailangan bigyan mo ng priority ang bawat desisyon mo dito sa Canada or kahit nasa ang parte tayo ng bansa. Um, speaking of uh, O F W, buhay O F W, ano ba yung gusto mo? So, ang masasabi ko lang ay eh, i-focus mo at taon-taon i-evaluate mo yung sarili mo. May pag-unlad ba? Umuusod ba tayo? Nagkakaroon ba ng kabuluhan yung pag-i-stay natin sa abroad? Or isa tayo sa typical na manggagawa sa abroad na padalay eh, finish na lang. Kumbaga, kung anong mangyari sa sa atin ay uh, yun na lang. Hindi tayo nagkakaroon ng talagang focus na ganito ang gusto kong mangyari sa buhay ko, ganito ang gusto kong makamtan, ganito ang gusto kong marating. So sa gaya ko, mataas ang aking pangarap. Hindi naman tayo uh, mangangarap lang ng simple lang. Kailangan kapag nangarap tayo, pilitin nating maisakatuparan at matupad ang lahat ay hindi sa pangarap lamang. Kapag may taong nangangarap, may pinapangarap at, at sigurado yan, may mararating. Samahan ng sipag, samahan ng tiyaga, samahan natin ng determinasyon at koordinasyon sa iba para uh, makipag-teamwork tayo kung sino man ka-teamwork natin, kung tayo may girlfriend, kung tayo may asawa, kung tayo may uh, basta yung malalapit sa atin, humingi tayo ng dagdag na kaalaman sa mga may eksperyensya, humingi tayo ng dagdag na payo. At ang payo naman, hindi naman kailangan natin ng susundin natin ang payo nila. Payo lang yun. Yun ay opinion nila base sa kanilang kaalaman, base sa kanilang karanasan, base sa hag hagip ng kanilang kaalaman, kanang kanilang uh, ng kanilang uh, mga karanasan sa buhay. So, hindi masamang humingi ng payo sa iba, sa nakatatanda, sa mas uh, may eksperyensya, sa mga nakaranas ng mga struggle, papaano nila nalusutan yung mga struggle. Kasi ang pagrerenda ng buhay ay hindi agad natin na pag-aaralan kapag nasa abroad ka. Kasi minsan maraming tukso para yung mga goal mo na ina- inisip mo nung ikaw ay nag-a-apply, nung palang nangangarap ka na mag-abroad, Maraming mga pangarap na hindi natupad, maraming mga gusto ka sa buhay mo na hindi nagkatotoo. Kasi nandyan yung balakid, nandyan yung struggle, nandyan yung pagsubok, nandyan yung uh, problema, nandyan yung uh, stress, uh, minsan pa nga lead for the depression. So sa abroad, uh, laging sinasabi ng iba ay survival. Survival of the fittest. Kailangan mong makipagkompetensya, kailangan mong makipag uh, uh, i- i- kailangan mong irenda ng naaayon ng iyong sarili para ikaw ay uh, magtagumpay, para maabot mo yung gusto mong marating na walang inaapakan na ibang tao. Uh, pilitin mong umangat na hindi ka nang aagrabyado, hindi ka nang husga, hindi ka nang aapi ng kapwa mo. Mabait ang Panginoon sa taong mabait at at uh, sinusunod ang kanyang mga aral. Alam nang alaman naman, naman nating lahat at tayo ay uh, hinubog sa at, ng ating mga pamilya para maging mabuting tao. Lahat ng magulang, wala naman siyang ginawa kundi hubugin tayo bilang isang mabuting tao. Walang magulang na Uh, nilagay ka sa sitwasyon na mahirap at uh, sitwasyon na hindi ka matututo. Palagi ang magulang ay nandyan na gumagabay para sa maging maayos tayo. So lagi kong ina-apply yon na buhay natin sa abroad. Ano ang gagawin natin? Ano ang ating uh, mga dapat unahin? Ano ang dapat nating uh, ng ano ang dapat nating eh, prioridad sa ikagagaan ng ating buhay balang araw? Hindi yung kumakayod tayo ng isa, gumagastos tayo ng dalawa. So, yun ang palagi kong natutunan sa nanay ko. Magtabi, mag-impok, mag, uh, sa, magsubi sa, para sa rainy days. Yun. Lagi kong uh, sinasabi. Yung kasabihan na no chicken wings today and chicken feathers tomorrow. Kumbaga, kailangan mo palaging isipin na pagdating ng araw, paano ka na kung mag-isa ka na lang, hindi mo nagawa yung mga bagay na pinopokus mo, ginugol mo. Pero ang lahat ng yan, kung hindi mo man na isa katuparan ng dalawang taon, tatlong taon, apat na taon, limang taon, hindi pa huli para bumawi. Isaayos mo, irenda mo ng maayos, uh, i-guide mo ang sarili mo at paglabanan mo ang mga tukso, ang mga temptation, ang mga lahat ng mga bagay para yung ginugusto mo ay matupad at hindi maantala. Lahat ay inihihingi ng hiling sa Panginoon na ibigay kung ano ang nararapat para sa atin. Kung hindi pa niya kaloob, Mag-intay tayo ng tamang panahon. Ang lahat ay nasa tamang timing, lahat ay nasa tamang panahon, lahat ay hindi ibibigay ng sabay-sabay. Kada isang hiling natin, huwag tayong aasa na ibibigay yan ng mabilis, ibibigay yan ng agad ng instant. Pero yun ang paghiling at uh, piliin ang maging mabuti sa kapwa tao. Yun, ang sukli ng Panginoon ay mabuti. At kapag naman tayo ay gumagawa ng labag sa utos at uh, at uh, kasamaan sa kapwa natin, alam naman natin, digital na yung karma ngayon, mabilis. Hindi man para sa atin dumapo, ay da, wag naman sana ilayo pa ng sampung malayo pa. Wag naman din sa ating pamilya, ganon, iba ang ganti. May gaganti. Yun ang sinasabing kung naniniwala kayo sa karma, pero wag naman sana. At uh, lagi tayong mag-focus sa, neg- sa positibo. Hindi natin iniisip yung mga negative. Kaya lagi natin sinasabi, maging maayos, maging mabuti. I-focus mo yung sarili mo kung anong tinatarget mo. Yun, naka-aim yung utak mo doon. Yung gusto mong matapos, yung gusto mong proyekto, yung gusto mong maabot, yung ma-achieve, kung ano man, kung ano man yung nasa malawak mong kaisipan, uh, pilitin mo. Pilitin mo na maisakatuparan kasi, yan sinasabi, kapag narating mo yung uh, ginugusto mo sa buhay, lahat na-achieve mo, yung mga pinapangarap mo, yun ang sinasabi nating self-satisfaction. Ma, ano, ma, um, napakagaan sa pakiramdam, napaka luwag sa ating uh, puso, nakaka-proud, at hindi lang ikaw ang mapaproud, kundi ang mga kaibigan mo, ang mga kapamilya mo, lahat ng, lahat ng tao na nagmamahal sa iyo, mamahalin ka dahil nakaka-proud ang ginagawa mo. Maging isang huwaran, maging isang role model ng uh, kapwa-tao, maging isang halimbawa, magandang halimbawa para sa iba, para pamarisan, hindi para hindi para pamarisan para sa masama, hindi para uh, sabihin ng iba na huwag niyong tutularan. Kailangan ang, ang, ang bawat tao ay uh, laging nasa maayos at laging uh, ipanalangin na uh, itumpak ang lahat ng mga desisyon, itama ang mga ang mga ang kaisipan na palaging doon sa positibo, huwag agad magagalit, huwag matutong magpasensya sa kapwa, lawakan ang, ang pangunawa sa iba. Ang lahat ng tao ay hindi gumigising sa umaga na nasa good mood. Minsan bad mood, minsan hindi natin alam ang bawat tao may dinadalang problema, hindi natin alam ang tao mayroong uh, nararamdaman sa katawan. Maraming mga factor na nagkakaroon para yung swing ng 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 kanilang moods ay uh, magbago. Hindi natin alam dinadalang problema ng bawat isa. So, yun, sa kabuuan ng aking uh, sinasabi, sa abroad, mag-focus ka uh, kung anong gusto mo, maging mabuti ka at uh, laging uh, bigyan ng importansya ang mga taong nagmamahal at uh, at nagbibig uh, nagpapahalaga sa atin. So maraming salamat. O, ito yung senaryo dito sa Highway uh, forty at uh, bababa na kami ng Berland. Ayan, makikita nyo yung uh, sasakyan na yun. Pababa kami at itong lugar na to medyo dumudulas na. Tapos magkasalubong, magkasalubong yung sasakyan. So mag-ingat ka dito kasi yung da, yung yung kanan ma, medyo mabangin. So ayan ang mga senaryo, mag-iingat ka sa Highway forty. Ang uh, kung kailangan na mas mababa pa sa one hundred kilometer an hour yung takbo, yun ang gawin mo. So maraming salamat po at uh, patnubayan tayo. Yun lagi kong sinasabi, patnubayan tayo sa ating araw-araw na aktibidad, aktibidad at uh, gabayan tayo ng Diyos sa ating uh, ganap sa araw-araw. Laging eh, ihingi natin ng uh, hiling sa Panginoon na ang ating isip ay maging malawak ang pangunawa para sa iba, habaan ng ating pisi para tayo magtimpi at uh, at uh, hindi tayo magdesisyon ng alam nating pagsisisihan natin na habang buhay or uh, pansamantalang pagsisisi. So ayun, God bless everyone at uh, uh, have a nice day. Cheers!